Painit ng painit ang bangayan. Barado kay Defense Secretary Gibo Teodoro si Chinese spokesperson Mao Ning. Dito hindi na nagtataka ang Pilipinas sa bastos na ugali ng mga Chinese. May aasahan pa ba tayo sa asal hayop na pag-uugali ng mga Intsik? Wala na. Lalong-lalo na kay spokesperson Mao Ning na hindi nag-iisip ng tama. Kahit binantaan ni Defense Secretary Gibo Teodoro, nananatiling kalmado ang Department of National Defense. Wala rin kasing mangyayari kung papatulan mo ang wala namang pahayag na utak ng China. Pero humingi naman agad ng paumanhin ang Chinese ambassador sa pangit na pag-uugali ng kanyang kalahi. Dito nagpahayag ang ambassador na huwag idaan sa init ng ulo ang pahayag ni Pangulong Marcos sa Taiwan, kundi dapat anyang magbigayan ang Pilipinas at China para na rin sa magandang kinabukasan. Dito nagsorry nga si Chinese Ambassador Huang Xilian.
We are hope that the Philippines will meet China halfway, manage maritime differences properly through dialogue and consultation, and jointly maintain peace and stability in the South China Sea and the sound development of bilateral relations.
Kapal ng mukha sabihin ni Mao Ning na hindi nagbabasa ng tama si Pangulong Marcos. Spokesperson ng China ang dapat magbasa dahil sarili mismong batas ng China hindi alam ni Mao Ning. Batikos yan ni Foreign Relations Expert Renato De Castro. Dito wala anyang karapatan ang China na diktahan ang Pangulo ng Pilipinas. May demokrasya ang Pilipinas at may demokrasya rin ang Taiwan. Dito may karapatan na niya si P B B M na batiin ang bagong halal na Pangulo ng Taiwan. Palibhasa raw kasi, komunista ang namumuno sa China. Kaya walang freedom of speech o pagpapahayag ng saloobin sa kanilang bansa. Dapat puring-puri lang ang kanilang presidente.
A sovereign head of state, he's entitled to do so. Mm. You know, his perspective, he's congratulating the victory because of the fact that we have a common interest with Taiwan. We still have people-to-people relations with Taiwan. Uh, we have a, the very vibrant economic relations with Taiwan. We have two hundred thousand Filipinos working in Taiwan. And of course, the Philippines and Taiwan are both democracies. And in a way, his congratulations to uh, Vice President Lai is, of course, a recognition of the fact that there was a successful uh, democratic process that, mm. of course, happened in Taiwan. As in any other democracy, this is something that we would have to be proud of and happy.
Kahit ang mga Pilipino hindi nga takot makipaggiyera sa China. Oo, hindi natin kayang makipagbuno sa Chinese government. Pero lakas lang ng loob ang baon ng mga Pilipino. Halos lahat kasi ng mga Pilipino pabor sa paglaban ni P B B M sa China. Hindi katulad kay Duterte noon, talagang literal na parang tuta lang tayo ng China na sunod-sunuran sa kanila.
Surprising.
Lalo ngayong nakita natin na lalo tayong pinag-iinitan ng China, natural lang na uh, titignan natin yung matagal na nating kapartner at kaibigan bilang uh, source ng uh, tulong. Maraming ginawa sila recently na uh, high profile. Yung Japan nga, di ba, yung uh, mini, um, visit ni uh, ano, Prime Minister uh, sa balita yon.
Mm. Mm.
Uh, tapos sa Australia naman, marami silang uh, mga projects and activities across the country.
Mhm.
So far, uh, yung mga hakbang na ginawa ng administration ay yung tagal na talagang kailangan. Marami nga dyan, kumbaga long delayed na. No? Uh, so yung uh, taong bayan, parang siguro na-fulfill yung expectation nila, no? Na gagawin nga ng administrasyon yung kailangan gawin para nga masigurado na kaya nilang protektahan yung interest natin.
Habang tumatagal ay mas umiinit nga ang tensyon sa Taiwan. Pero may karapatan ba talaga ang Pilipinas na manghimasok sa giyera dito? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.